Posibleng magpabigat ng daloy ng trapiko sa mga susunod na buwan ang planong pag-retrofit o patibayin ang Guadalupe Bridge sa Makati. Pero may pagtitiyak naman ang Department of Public Works and Highways. Alamin natin ang detalye mula kay Gerard de la Peña. Gerard, ano ba ang sinabi ng DPWH?
Ruth, ngayon pa nga lang ay humihingi na ng paumanhin ng Department of Public Works and Highways doon sa abalang maaaring idulot ng pagpapatibay ng Guadalupe Bridge dyan sa Makati. Pero ang sabi ng DPWH ay hindi raw sisimulan yung retrofitting nitong Guadalupe Bridge hanggat hindi natatapos yung expansion o yung pagpapalawak ng EDSA. Sinabi yan ni Public Works Undersecretary Catalina Cabral sa Build Better More Forum na pinangunahan ng Presidential Communications Office dito sa New Clark City sa Tarlac na nagsimula kahapon. Gagawa raw ng additional outer lane sa EDSA na siyang isa sa magiging alternatibong ruta. Sa ngayon nakikitang alternatibong ruta ang BGC Ortigas Link Bridge na nagkokonekta sa BGC at sa Barangay Kapitolyo sa Pasig. Gayon din ang kagagawa lang na Estrella Pantaleon Bridge na nagkokonekta naman sa Makati at Mandaluyong. Hinihintay din ng kagawaran ang Traffic Management Plan mula sa MMDA. Sigurado raw na hindi ito magiging madali dahil din sa Greenways Project na ipinapagawa ng Department of Transportation sa MRT Guadalupe Station at sa paligid nito. Route target na masimulan ang retrofitting o yung pagpapatibay ng Guadalupe Bridge sa huling bahagi ng 2025 at 2024 o sa unang bahagi ng taong 2025. Ruth.
Gerard, pero yung sinasabi mo pag nagsimula na nga yung retrofitting ng Guadalupe Bridge, wala namang magiging total closure doon sa northbound at southbound lanes?
Tama, Ruth, walang total closure kaya nga hinihintay nating matapos yung expansion ng EDSA dahil ito yung sinasabi nga na magiging alternate routes dyan sa EDSA. Pero gayon pa man, dahil meron pa ring road closure at siguradong magdudulot ito ng traffic, ay ilalatag pa rin yung iba pang alternate routes. Ruth.
Gerard, medyo nagkasabay-sabay, posibleng magkasabay-sabay, ano? Pero ano nga ba yung paliwanag bakit kailangan na i-retrofit yung Guadalupe Bridge?
Ruth, alam mo, may sinabing pag-aaral ang Japan International Cooperation Agency o JICA na kailangan patibayin yung ilan sa mga tulay sa Metro Manila dahil kailangan natin paghandaan yung sinasabing the big one na isang malakas na lindol na maaaring tumama sa Metro Manila. So bukod sa Guadalupe Bridge, sa ngayon ay ongoing na yung pagpapagawa ng Kamuning Bridge, yung southbound lane ng Kamuning Bridge, at gayon din yung Lambingan Bridge sa bandang Santa Ana at Mandaluyong at itong Magallanes Interchange diyan din sa Makati. At kailangan na raw patibayin mga ito dahil sabi ni Usec Cabral na isa ring engineer, kapag daw nagkakaroon ng mga malalakas na lindol, ang una raw tinatamaan ay ang mga tulay. Kaya raw kailangan masiguro natin na matibay ang ating mga tulay. Ruth.
Maraming salamat, Gerard de la Peña. Mga kapatid, ako po si Ruth Cabal. Maging maalam at may pakialam sa mga maiinit at rumaratsyadang balita sa Frontline Express. Para maging updated sa balitaan, mag-subscribe lang sa social media pages ng News 5.